Kamusta mga kids, mommies and daddies? Namiss ko po kayo. Pasensya na at ang tagal kong walang video. Ano-ano ba ang signs na dapat nang pumunta sa dentista ang mga bata? Number 1, kailan ba dapat dinadala ang mga bata sa dentista? Kapag masakit ng ngipin ng mga bata, makakatulong po ang gamot para mawala ang sakit sa ngipin. Pero hanggat nandyan yung butas ng ngipin, lalalim at lalalim at sasakit ang sasakit yung ngipin. Kapag pinagpaliban pa ang dating pwede mapasahan ng ngipin, baka kailangan ng bunutin. Number 2, kapag may white spots na. Kapag nakita nyo na po ito sa mga ngipin ng anak ninyo, yung white spots, ibig sabihin natutunaw na yung ipin. Susunod yan, mabubutas na ang ipin. Kapag punta nyo sa dentista, matutulungan po kayo ma-identify kung bakit siya natutunaw at mabibigyan kayo ng instructions para bumalik sa dating tibay ang ngipin. Mas mura po ang consultation sa dentista kaysa kapag aayusin ang ngipin. Number 3, kapag may nakita kayo na butlig sa may gilagid. Ang butlig sa gilagid usually ay indication na ang ipin ay patay na. Yung pulp sa loob ng ngipin ay patay na at ito ay infected na. Ang laman po nito ay nana. Minsan masakit, minsan hindi. Minsan kumakalat hanggang sa mukha ang impeksyon, minsan naman hindi. Number 4, kapag sobrang hirap pakainin ng anak ninyo. Yung tipong puro gatas lang ang gusto. Ang mga bata gusto nila kumain ng lahat ng masarap na pagkain. Pero kung may masakit silang ipin, kadalasan umiiwas sila na ikagat ang mga ito kasi nga masakit. Kaya mas pinipili nila malambot, masabaw, yung tinutunaw na lang yung pagkain, puro na lang gatas at tsupon. Kasi nga masakit ang ngipin. Number 5, kapag paulit-ulit na ang tonsillitis. Maraming mga bata may tinatawag na adenotonsillar hypertrophy. Maraming dahilan dito, pero kadalasan ay dahil po sa local na infection. Kapag maraming bulok ng ngipin, marami pong bad bacteria sa bibig. Kaya mas malaki ang tsansa na mamamaga at lumaki ang tonsils. Kaya kapag nakita niyo po ito, huwag mag-atubili na pumunta sa pediatrician at sa dentista na malapit sa inyo para agarang matulungan ang mga anak ninyo. Muli, this is Dr. Ryan De Guzman. Maraming salamat po.